'Cause you're all that I crave, so I wonder, where are you? Where are you? Where are you? Don't hide away from me when I need you most. We got
Bali, ma'am. Hindi, ma'am, okay na. Okay na po. Nagpe-free ride ako ngayon eh. Kasi maganda yung gising ko, ma'am eh. Ma'am, hindi. Ano, free ride na po yun. O, nanlilibre po ako ng pamasahe ngayon. Pangalawa na kita. Tapos, bibigyan kita ng pabango natin. Ano ba? Ito VIP baka magustuhan mo. Yo guys, what is up sa inyo? Kamusta kayo lahat? Sana ayos lang kayo dahil ako, ayos na ayos ako ngayong araw na to. Actually, gabi na, alas 10 na. So, wisik tayo ng Wiwisent. Siyempre, babiyahe tayo ngayong gabi kay JOYRIDE. Namiss ko talaga bumiyahe, guys. Kaya lang, hindi tayo makabiyahe ngayon. Lalo na ngayon kasi may pinapagawa tayong maliit na kwarto para dun tayo magsushoot ng mga video-video. No? So, napapansin nyo, wala akong mga upload. Eh, yun, dahil yun dun kasi binabantay natin yung mga gawa nila. Napanood din natin. So, sana after nito, ayun, itong upload na to is puro yun muna yung i-upload ko kasi hindi ako makakabiyahe dahil yun, ifo-focus natin yung pinapagawa natin. Okay, so, tara na guys, may booking na tayo. First booking nakuha natin dito sa bahay papuntang NAIA Terminal 1. Let's go. Dilim naman dito, guys. May flight ata yung pasero natin. Hindi sumasagot, guys.
Connected.
The number you have dialed is now Please try your.
Tayo tayo dyan. Pag unang booking talaga. Alam mo may sumpa. Sumpa. Ma'am, kayo to? Good evening. Ay, kala ko umaga na. Ma'am, oh, shower cap. Yeah. Excuse me.
Account connected.
Alikabok. Tagal akong di bumiyahe. Ah, sige po, paano na? Didinig mo ko dyan, ma'am. Ah. Kwentuhan tayo.
<laughs> Okey na.
Ah, sige po.
Ikaw?
Pasok ko sa work, ma'am.
Sige po.
Terminal 1. Pwede ba motor doon?
Oo, sa taas pwede po.
Graveyard ka pala, ma'am.
Po?
Graveyard shift.
Panggabi.
E di umaga na uwi mo niya.
8, ay 7.
7. Sir, thank you po. Ang layo ko eh, no, ma'am?
Sino, ikaw po?
Layo ko eh. Kaya
Kaya nga sa Vergon.
ano eh. Unang booking kita, ma'am eh.
<laughs> Ah, so panggabi pala yung ano mo?
Parehas tayo magsisimula pala yung araw natin.
<laughs> Good luck sa araw natin. Ah, sa gabi pala natin.
Ito yung araw natin, yung gabi.
<laughs> Baligtad.
Swerting kaya tayo ngayong araw?
Aba, siyempre, more blessing.
Saan ba? Doon ka nagtatrabaho, ma'am, sa airport?
Oo.
Ah, private yun eh, no? Hindi naman po government. Private po ba yung ano?
Oo.
Ah.
Alright. Pwede pala yung ganito.
Alin, ma'am?
Yung ganito, yung sa helmet lang yung Oh.
Mag-uusap? Mahilig ka ba makipag-usap sa mga rider, ma'am? Makipagkwentuhan ka ba talaga?
Pag kinakausap nila ako, sir, yun. Nakausap ko din sila para hindi sila maboring.
Astig, di ba? Ngayon ka lang ba nakasakay ng ganito, ma'am?
Oo, first time.
Ang tawag dyan, ma'am, Freedconn Intercom.
Ah, oo.
Magandang pangregalo to sa Pasko, ma'am. Baka may jowa ka. Matutuwa yun, promise.
<laughs> Siya yung magregalo sa akin.
Nagmamotor ba yung jowa mo, ma'am?
Hindi ako.
Ay, ikaw yung nagmamotor.
<laughs> Dalawa kami.
Ah, marunong ka rin magmotor, ma'am.
Oo.
Sakto yun, ma'am, oh, magra-rides kayo. Di ba?
Kaya nga eh.
Ganito. Kahit malayo yan, ma'am. Kahit mga siguro 1 kilometro.
Sinasabi niya sa akin dati yung ganito, pero sabi ko,
Ako, ma'am. Para pag nag-aaway kayo sa kalsada, hindi kayo halata, di ba? Kaysa magsisigawan kayong ganyan, eh di nahalata kayo, nakakahiya.
bilisan mo! <laughs> Bilisan mo!
Ano ba, ano ba? Oh, di ba? Ganun. Ang tagal mo kasi maligo, na-late tuloy tayo. Ano lang, ang pinakamura na ito is 2,650.
Mura ba yun?
Oo naman, ma'am, kasi yung quality niya. Marami, marami ding mga ganito na intercom na mura siya. Pero syempre, ito kasi ma'am, may service center to. So pag nasira, di mo kailangan mag-alala, ma'am. Meron kang pwedeng, oh, may mag-aayos. Baka gusto mo, magbebenta ako nito. <laughs> Binentahan yung pasahero. Maganda din dito, ma'am. Pwede kayong mag-ano, halimbawa sound trip.
Ah.
Yun nga lang, hindi kayo makapag-usap. Pero syempre, pag mahabang biyahe, di ba?
Tugtugan. Tugtugan hanggang Tagaytay.
Oo. Oo, sarap nun. Long ride sa malapit.
Mag-apply ng joy.
Mag-a-apply po ng JOYRIDE? Si Sir? Sigurado kayo, ma'am?
Sabi ko lang kasi yun.
<laughs> Hindi, professional ba license niya, ma'am?
Oh.
Ayun, makapag-apply siya tapos pupunta siya ng sa may Marikina. Doon kasi ang main office. Pero mag-google lang siya ng isang araw.
Ano rin niya?
Di ko ano. Pero nasa-search naman sa Google mo. Di ko alam yung eksaktong address.
So, bali doon siya nag-apply.
Opo, doon. Ano pa ako? 2021? Ah, 22. 22.
At
2 years na din.
may papuntang aeroplano. Sabi ko may aeroplano. Ay!
Galing. <laughs> Natakot ka?
Baka biglang nalaglag.
Malaglag yung LC.
<laughs>
Takte, napakamalas naman natin, no? Malaglag lang tayo ng LC.
Bakit pa naman international?
Wala na. Kwento na lang tayo pag nangyari. <laughs> Bango na pabango mo, mama.
<laughs>
Mahilig ka ba sa pabango?
Oo, gaga.
Ay, sorry. <laughs> Gulat. Sorry, sir. Lumalabas na rin yung ano ko eh, yung pagtili-tili ko eh. Pagka may lubak. Ito na si ma'am.
Yeah.
Malakas ka magkape, no, ma'am?
Ganyan din ako mag-ano eh.
<laughs> Pag may lubak.
Pag may lubak.
Malinaw ba yung boses ko dyan, ma'am?
Oo.
Etong gamit natin, ma'am. Kahit ano, hindi ako nagkakamali. 8 riders. 8 kayo, kahit 8 kayo mag-connect dito. Lahat yun. Malinaw. Ay, dito na pala tayo. Ayan, kasi ang daldal ko eh. Lagpas pa tayo. Buti na wala tayo kasunod. Saan po ba tayo? Dito? Sa kabila.
Dyan.
Ah, dito. Sarap bumiyahe. Lamig.
Ah, park.
Tapos, doon sa taas.
Akyat sa taas.
Yarn.
Okay.
So much.
Dahan-dahan po. Bali, ma'am. Hindi, ma'am. Okay na. Okay na po. Nagpe-pre-ride ako ngayon eh. Kasi maganda yung gising ko, ma'am eh. Oo nga, ma'am. Ma'am, di ba tinanong kita kung mahilig ka sa pabango? Pwede niyong subukan tong pabango ko, ma'am. Ano ba? Oh, ito. Ito. Yan. Try niyo po ito. Yan. Bago pa yan, ma'am. In-spray ko lang isang beses yan. Try niyo po. Unisex talaga siya. Tapos ito yung sticker ko. Kaso nalungkot eh. Nagbablog po kasi ako. <laughs> Ayan dito, ma'am. Kaway ka naman sa camera natin. Ayan. Papasok si ma'am. Ayan, malilate na siya. Oh, sige, ma'am. Ayan. Ito po, nandito sa sticker. DawiwiVlog. <laughs> Daldal eh na. Ito po yung sticker. Yan. Sige, ma'am. Ah, ito, ma'am. Oh, box mo. I-box mo na lang. Oh, sige, sige. <laughs> Pwede rin kay sir yan kasi unisex yan. Okay, sige. Picture tayo. Sige, ma'am. Salamat ah. Yan. Delivery natin si ma'am ng pasahero. Ay, ano daw? Delivery natin si ma'am ng pamasahe. Para good vibes tayo ngayong gabi, guys. Ang dami na natin kasalanan sa mundo. Makabawi man lang. Makapagbigay man lang tayo <laughs> ng good vibes dito sa pagbiyahe natin kay JOYRIDE using our Freedconn intercoms. Yeah! So, alright. Dito tayo sa Terminal 1, guys. So, hanap tayo ng kasunod na booking. Alright, guys. May booking tayo. Hello, ma'am.
Hello?
Ma'am, sa JOYRIDE po, confirmation lang po.
Yes po. Opo, sir.
Pahintay lang po, ma'am ah. Papunta na po ako.
Kyla po, opo. Sige po, sige po.
Sige po.
Thank you.
Thank you po. Sige ma'am, papunta na po. Alright guys, hindi pa tayo nakakalis dito. Pinasukan kaagad tayo ng booking. Malapitan lang kasi baka umulan tayo. Sir, pick up lang, sir. Ay, sa kabila.
Hello.
Hello, ma'am. Ay, opo, opo.
Nandiyan na po kayo, sir? Ay.
Hello po. Sino lagay natin dito, ma'am? Shower cap po. Gusto niyo? Ano po lalagay na? Para ba matatapon dito, ma'am? Ipit na lang natin. Saan ba to, ma'am? Malapit lang to, no? 50 lang. Tulungan ko po. Yan. Lock na lang po. Hello, hello. Mic check. Narinig mo ba ako, ma'am?
Opo.
Sige, ma'am.
Okay na po.
Tagal ko ba, ma'am? Nasa Terminal 1 kasi ako eh.
Ay, sa Terminal 1.
Opo.
Okay lang po.
<laughs> Second passenger kita ngayong gabi. Kakalabas lang natin. Ikaw, ma'am, kaka-out mo lang.
Opo, sir. Galing akong Lipad.
Saan po?
Galing pong Lipad, sir.
Lipa, Batangas?
Po, Lipad po.
Ah, Lipa? Ah, flight attendant.
Opo, sir.
<laughs> Bingi. Kala ko Lipa, Batangas. Saan po kayo galing na bansa or dito lang, Pilipinas?
Sa ano, sir? Nagoya, Japan.
Japan?
Opo.
Wow. Nakapag-stay kayo doon o ano lang, sa flight lang po?
Sir, balikan lang yun, sir.
Ah, balikan.
Yung mga Japan flight namin, balikan lang.
Pero minsan, ano, ano kayo doon?
Opo, sir. Yung mga mahabang lipad.
Sarap, no?
Dubai, Sydney, tapos Melbourne, sa Australia.
Libre travel, no?
Opo, sir.
<laughs> Paano yung mga expense nyo doon? Libre din?
Libre din, sir. Lahat libre.
Sarap.
Pati pagkain, allowance.
Eh di, enjoy na enjoy mo yung pagiging FA mo, ma'am.
Enjoy naman, sir.
Mahirap din ba?
Mahirap, sir.
Anong part yung nahirapan ka?
Minsan
Interview time. <laughs> Schedule.
schedule, sir. Oo. Tapos everyday, iba-iba yung katrabaho mo, iba-iba yung pasahero.
May nakaranas ka na ng ma-attitude na ano, na passenger?
Ng pasahero. Oo, sir.
Ay, as in, nagkaano kayo?
Oo, sir.
Anong ginawa?
Ano, sir, parang wala na kasi nalagyan yung bag niya. So, gusto niya sa taas. So, ang ano kasi doon, sir, wala naman, parang kung sa taas mo, hindi naman pwede, doon ka lang.
Ah, bawal sa iba.
Eh, pwede naman, sir.
Kaso puno na nga.
Oo, puno na talaga. So, ang laki kasi ng bag niya, sir. So, kaya kailangan ting itag sa baba. So, ayun, sir, nagalit siya. Pero, kinausap lang naman ng mahinahon, sir, gano'n.
Ano siya, ibang lahi po?
Hindi, sir, Pinoy din, sir.
Blue, balikan na natin yan, sino yan?
Ay, hindi.
<laughs> Hindi, joke lang. Joke lang, joke lang. Ma'am, actually, may sasabihin ako sa'yo.
Ano yun?
Nagbablog kasi ako, kaya madaldal ako.
Ah, nagba-vlog kasi.
Dito ka sa kabila. Ito yung camera.
Ah,
Kaway ka naman.
ano yung
<laughs> Kaya madaldal ako kasi para ano, maraming manood.
Ah, okay.
<laughs> Okay lang ba, ma'am?
Okay lang, sir.
Ayan. Shoutout dun sa ano ha, umaaway kay ma'am ha.
Ay!
<laughs> Hindi, joke lang.
Matagal na kayo nagba-vlog, sir?
Tagal-tagal na rin naman.
Ah,
Mga 3 years na this year.
tagal na pala, sir.
Tagal nga yung, tagal yumaman, oh. Yung ibang vlogger, yaman na.
Okay lang, sir. Basta sa malinis na paraan.
Oo naman. Dati Lalamove ako. Tapos doon ako nag-start mag-vlog.
Ah,
Kaso naboringan ako sa content ko eh. Parang wala akong nakaka-interact na tao. Nag-switch ako ng JOYRIDE. Kasi nakakausap ko yung pasahero, iba't ibang storya naririnig ko. Chismosa kasi ako eh.
ah, <laughs>
<laughs> Bumili ako ng Freedconn Intercom. So, ito yung tawag dito, intercom.
ah, eto, sir.
Kaya tayo nagkakarinigan.
Kaya naririnig kita. First time ko to, sir, ah.
Sa mga lahat ng rider dyan, bumili na kayo ng Freedconn Intercom. Saan ba?
Oo.
Daldal ko kasi. <laughs> Papasok tayo dito, ma'am.
Okay lang. Dito sa tapat ng Jollibee. Sir, thank you.
Danda po ah.
Ay, sorry, sorry po.
Op, op, op. Yung gamit mo po, kukunin ko lang.
Ah, sige.
Ilocano pala si ma'am, kababayan.
Ilocano ka din, sir?
Ilocano po, pero di ako marunong eh. Mga kalokohan lang alam kong Ilocano. <laughs> Alam ko lang, ano tawon mo?
Wait lang, sir, ha?
Ma'am, di, ano, free ride na po yun. O, nanlilibre po ako ng pamasahe ngayon. Pangalawa na kita. Tapos, bibigyan kita ng pabango natin. Ano ba? Ito, VIP ba magustuhan mo? Okay lang ba? Bigyan kita pabango?
Okay lang, sir.
Ah.
Sir, mahilig ako sa pabango, sir.
Talaga?
Oo.
Ito, inspired to sa...
Ah, okay.
Yes. Yeah. Tapos, may sticker ako dito. Pwede mo siyang i-follow or subscribe sa YouTube.
Okay, sir.
Okay?
Sige.
Layo mo, ma'am. Ingat ka, mama. Yung mga gamit mo, mama. Baka makatulog ka. Si ma'am, ang FA ng La Union.
Sir, pwede picturean ko?
O, sige, ma'am.
Picturean din kita, sir. Okay lang?
Sige, ito ka. Ready, diba? May flashlight.
Flashlight ko din, sir.
<laughs>
Ito, sir. Picturean lang kita.
Sige.
1, 2, 3.
Ayaw talaga. Ayan. Yan. Thank you, mama. Ma'am, ingat. Gamit mo po.
Sir, salamat po.
Welcome, welcome. Ayan, kaway ka dito ulit, ma'am, sa camera natin. <laughs>
Sakay po kayo. Sobrang bait.
Sige po. Ma'am, ingat ah. Thank you, thank you.
Sir, God bless po. Ingat.
God bless din, ma'am. Ingat.
Diba? Tuwan-tuwa yung mga pasahero natin, guys. Libre na pamasahe, libre pa ang pabango. Diba? Binigyan natin sila ng VIP. Yun. Ano kasi yun, actually, yung mga pabango kasi pwede talaga sa lalaki, pwede sa babae. Makikita nyo naman sa mga reviews natin yan, no? I-stock nyo lang yung reviews natin sa Shopee and sa TikTok. Okay, so, yeah. Hanap tayo ng kasunod na booking, guys. Papasaya pa tayo ng mga pasahero natin, no? So, yeah. Nangyari dyan, Paps?
Flat.
Flat? Ay, bawal din itulak.
Ha?
Tulak?
Hindi, okay lang.
Kasi sasakay ka din eh, no?
Oo.
Okay, Paps, ingat ah. Ingat, ingat. Eh, flat. <laughs> Di kasi ako si ano eh. Yo, Page! Jeboy, kailangan ng tulong mo, movie. Wala, inisip ko kung tutulak natin siya, eh, ganun din, sasakay din siya sa motor. Hindi, meron naman malapit dito na vulcanizing dito. So ayun, guys, sakto lang pagbukas ko ng camera, hindi ko talaga tinutukan ng camera yun ha. May sasabihin lang ako, kaya ngayon, itong vlog natin na to is for YouTube, no?
Hindi totoo yan.
Jom, edit mo to sa YouTube ha. Iba yung ano, kada pasahero sa Facebook na lang, yun yung ano, yun yung pang Facebook. So bibigyan ko kayo ng mahabang biyahe para sulit yung episode nyo ngayon. Sulit yung panonood nyo, okay? So, yan. Hanap tayo ng kasunod na booking. Paulit-ulit ako guys, pasensya na. Yun. Paano mo, Paps?
Tem Garcia, lagi tayo sinasabi.
Ayun o, shout out.
Shout out.
<laughs>
Shout out sa mga manyakis natin kasama dyan.
Uy, gago. Sir. Okay, Paps, so dalawa na. Baka matagal tayo magkita ulit eh. Ingat ha. Thank you. Shoutout sa inyo! <laughs> Dahil na, binusinahan tayo ng mga ano. Ginangingi <laughs> ng sticker, nandun sila sa jeep. Nakakatawa lang na ang dami nangingi ng sticker natin. Shoutout sa inyo mga tol. Alright guys, nakancel lang tayo ng booking pero nakakuha rin tayo camera. Tayo ng pick up. Hello ma'am, magandang gabi po. Ma'am, magandang gabi sa JOYRIDE po. Ma'am, hintayin niyo po ako ma'am ha. Ikot lang po ako. Okay. Alright guys. At spray muna tayo. Nakakailang biyahe na tayo. Konti lang. Hindi na mawala yung amoy. Actually, hindi naman nawala yung amoy. Parang ano lang. Sticker? Meron. Kilala mo ba ako?
Parang kilala kita eh, sabi ko eh.
Sino? Ma'am, wait lang ma'am.
Si Pabango.
Ha?
<laughs> Ikaw ba yung maano sa Pabango? Napanood kita eh.
'Cause you're all that I crave, so I wonder, where are you? Where are you? Where are you? Don't hide away from me when I need you most. We
Nag-accept, ma'am. Mukhang sasabihan natin yung mga rider na yan, ma'am, ha? Ma'am, magsusuot ka ano, ha?
Sama ka sa vlog.
Ma'am, tabi ka.
Napanood din ngayon si ma'am.
Yung iba kasi sinusuot sa mukha, eh. Napanood ko yun, eh. So pa? Pwede rin, shoe cover.
Ngayon, nakilala kita. Nakain ko ng sticker.
Hello, thank you for calling. This is almost me. Nice to meet you. Ay, kung dulas ng tsinelas ko. Okay na, ma'am? Ay, nakasakay ka na pala, ma'am. Hey, ma'am, sa.
Thank you po.
Wait lang, hindi ko alam saan gagawin ko. Kaya pala nag-tip ka na, ma'am.
Trabaho ko pa nga nag-book sa akin. Ako,
Ay, wait lang. Ano bang pangalan? Baka iba to, ma'am, ah. Ay, Barbie. Ay, Barbie! <laughs> Joke lang. Sino ba ka, ma'am? Hindi, ma'am. Kahit si Barbie yung booking ko, ikaw na hahatid ko, naawa na ako sa'yo eh. Yun lang.
Wala akong angkas dati, nag-download ako, wala rin nag-a-accept.
Wala nag-accept.
Loyal ako na kay JOYRIDE, tapos ayaw mag-accept.
Ayaw accept. Buti na lang, in-accept ko, no?
Buti na lang nga, binuka ko ng katrabaho kasi siya.
Dapat pala, niloko mo lang kita, no? Hindi, ma'am, si Barbie po yung ano, baba po kayo. Hindi, ano niya kasi, naka-black tapos purple. Ay, nisnab kita kanina eh. <laughs> Alo, minura ako.
Ina mo, may ilaw ka pa.
Eh,
Bakit mo lang ata ako eh.
pangalan, ma'am?
I wonder, where are you? Where are you? Where are you? Don't hide away from me when I need you most. We got love guaranteed.